Alam na ganyan.
Oo. Pamagalikod. Kaya pasok.
Ayan, marami na naghilot. Oh.
Oh, marami na.
Ano yan? Albularyo?
Albularyo.
Na. Iba pa yung bayad ng pagbuhos ng tubig.
Oo.
Iba yung paghilot. Ala. <laughs> Iba yung... <laughs>
No, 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 no.
Record na, record na, record. Ay, marami yung ano, oh. Maraming viewer yung mamaya, no?
Mm. Yan, mura lang ano dito, 100. Paghilot. Ano yung gamit na, oh. Galing sa ano yan, ano ng sawayan. <laughs> Galing sa sawayan yung ano, ano yan, effective yan.
Ito!
<laughs> Mas matindi yung isa yung <laughs> ito.
Asa pag iti sa manok eh, ato ikuan. Para ano ba para
Mm.
iti sa manok.
Ayos.
Ayos, ayos yan.
Tingnan natin.
Ha?
No, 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 no.
No. Hindi, hinilot yan, hinilot. Oh.
Ano yun?
Hinilot yan, hinilot. Kasi ano yan eh, mainit ngayon, di ba? Mainit ang panahon ngayon, kaya oh.
Ah,
Oh, hilotin mo, Joel. Hilotin mo.
No, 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 no.
Hindi lugi yung ano dyan, 100. Oh.
Yan. Bakit ano yun?
Oh. No, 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 no.
Ang di pa mo, tanga!
Boy, walang preno to, yung hawakan nyo.
<laughs> Ang laki na malalakalo, no?
Basa ka talaga ngayon.
Na.
Galit ka, galit ka.
Tulak mo na ako.
Ikaw maligo ngayon.
Na. Hindi nakabawi.
Ba?
Ah.
Punta dyan sa tuktok mo, oh.
Oh, meron pa, meron pa, 20-20.
Dumapa ka dun, oh.
100 ulit, oh.
Doon sa tuktok. Dapa ka. Wait.
Tulak muna, tulak. Habang nagbibiyahe, may mga ano dito, guys, oh. Special.
Basta wari ni Boy Tapang mo ni.
Naka.
Baraka sa guna ko ni. Baraka sila pundar.
Diba, ayos nyo. Ayos nyo, pagdapa.
No, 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 no.
Hindi marunong yan eh.
Yung brief, di pa natanggal. <laughs>
Ay, dapa, ayun. Yung pagdapa, ayusin mo.
Di pa na ano yung brief, di pa natanggal.
Hindi, ganyan!
Si Boy Tira.
Si Boy Tira, dito na eh.
Ay, si Boy Tira, si Boy Tira.
Ito si Boy Tira.
<laughs>
No, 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 no.
Nangabayon.
Boy Tira.
Oh.
Hindi ka mahirapan, boss. Dito ka, boss, oh.
Oh, tira, tira, tira.
Ikaw, pumisto, oh.
Yan.
Kano, 100?
Oh, 100.
Ganun mo yung kamay mo para...
Dami na nanonood, ha.
Ayan. Eh, ano mo lang ba? Kasi ganun lang. Sarap.
100.
Yan, para maano. Huwag mo lang pigilan yung kamay mo.
Ah, Boy Tira.
Ay na. Yung baga, matapos kay Jojo.
Boy Tira. <laughs> Boy Tira.
No, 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 no.
Nakakatawa dito, oh. Dito, oh. Sige na. Sabi lang ko siya ate ko.
<laughs>
Guard! Takpan nyo kasi yung ano, pagka nabuhos yung oil nyo, wala nga nga.
Oh.
Palagi yung karatura dito.
100, 100.
Ito pa oh. Hindi sa pagrok. Hindi ko na
Oh, sa papahilot dyan, ha. Dito kayo, marami nakapila, oh. Oh. Pila, pila muna, pila.
Ito, lamig, oh.
Bukas makalawa sa inyo nag-albularyo.
Oh,
<laughs> Nasa si Boy, ano?
Madali lang ba magpa-renew? Lang? Ah, madali lang.
depende kung maraming pila.
Depende sa pila lang. Pero kung ano lang pila.
Maraming pawis.
Uy. Eh, lamig nila yan eh.
Ha?
Lamig nila.
Kahit sa puwit?
Dito kasi masarap kasi dito.
Yan sa puwet. Yan.
Sana lang isa. Nako, malapit na naman natin salang, oh. Sala, last trip na to guys, last trip. Uwi muna tayo kasi mag alas 12 na, last trip. Yan. Ito yung sasalang siya, no. Marami pa nakapila dito. Kaya ma'am. Kalaw. Ayan. <laughs> Yan, medyo mahaba-haba pa pila natin. Last trip. Last trip. Uwi muna ako. Uwi muna, last trip. Para makapananghalian naman. Yowen Kalaw Robinson. Yan, last trip. Ito na guys ang ating ano. Dito tayo sa tapat na ano na Intramuros. Mabuti guys, so masilong yung natapatan namin, no. Marami mga ano dito. Yung mga puno napakasilong at saka napakalamig. Meron pa rin masisilungan dyan. Diyan, no. Yan ang naka ano rin dyan, nakaupo. Sa ganitong kainit ng panahon guys, no. Napakasarap dito. Sa ano ng Intramuros, yan, oh. Hanggang doon kasi papalit lang ng dahon nito mga puno kaya napakasilong din, no. Nung ano ay ano yan. Pero ngayon wala na, nagpapalit po siya ng dahon kasama doon sa kabila. Yan. Kaya gumaganda yung dahon ng ano, mga puno. Kaya ito last trip, last trip ko na to. Mamaya maya makabalik na naman. Balik. Alas 12 na, mag alas 12. Mamaya tayo babalik pagkatapos nito, ating pila. Kasi napakahaba pa yan, oh, hanggang doon sa dulo. Ang mga papunta naman ng Baseco, yung mga <laughs> tricycle nasa kabila, yan, oh, meron din sila masisilungan. Yan, sa kabila yan.
Diyan.
Di na dong, di na dong.
O, sana lang dyan. O. Saan ka, boss?
NBI.
NBI? Si Kalaw.
Tak ng Nuggets. Talo na yung Nuggets.
Okay, muna natin. Palista, palista, palista. Okay guys, sa akin na yung ano, sa atin na yung salang. Tapos, yan, baka may pasero na tayo dito sa akin na yung salang guys. Oh. Ito, napakahaba pa rin ang pila namin dito sa area po ng Intramuros, pero tsaka-tsaka lang mga idol. Kalaw. Dito, dito, boss.
Kalaw, kalaw, kalaw.
Kalaw, kalaw. Kalaw, kalaw, kalaw.